Bagamat nasimulan ni R C ang pagbabago ay hindi pa rin niya mabitawan ang dating pamumuhay.
Even there's a resistance, even there's tug of war po talaga sa change. Um, whenever I tried na ulit, di ba magsastop ako. Pag itatry ko na siya ulit, nagka-come up sa akin yung Word of God na mga naririnig ko. I feel uh, happy eh, kapag ginagawa ko yun eh. Kasi parang pag dito sa change, ang daming bawal. <laughs> Parang dito na nga lang ako sasaya, di ba? <laughs> Pipigilan pa. Parang ganun eh. Pinifeel niya yung gap na kulang na kulang sa akin.
Dahil uhaw pa rin sa pagmamahal at kalinga si R C, hinanap niya ito sa pagkakaroon ng maraming karelasyon.
Sige, gusto mo ako? Gusto din kita, tayo na. Parang ganon. And then, yung friend niya, <laughs> gaga, sasabihan ko din na gusto mo ako, tayo na. Ganun po, mga secret on secret on dati. Dahil hindi ako bida sa bahay, dahil hindi ko makita yung value ko sa bahay, sa labas, bida ako, gusto ko yun. May listahan ako, no? So sabi ko, pag mas marami sila, mas maraming magmamahal sa akin. Mas mapupunuan nila yung kulang. forty times yun. Pero hindi lang forty times yung pain and heartbreaks, hindi lang doble, hindi lang triple. Sobra-sobra. Habang sinusulat ko, ego, pride, no? Pero as I parang realization, pag ako na lang mag-isa, parang talaga bang nasasatisfy ako nito?
Ang fortieth boyfriend ni R C ang siyang naging partner niya, kung kaya't nagbunga din ang kanilang pagmamahalan ng tatlong anak.
Madami siyang pinangako na talagang hindi kita iiwan, ikaw na talaga. Yun, ipaglalaban natin to sa hirap at ginhawa. At kapag thirty na tayo, magpapakasal tayo. Ako naman, syempre, wow, finally. Kasi wala sa bahay yung love. Finally, may nagmahal din sa akin ng totoo.
Kinailangan ni R C na magtrabaho sa call center para tulungan ang partner niya sa pagtugon sa pangangailangan ng pamilya. Dahil dito, pinili niyang ipaalaga ang mga anak sa isang close relative.
So, ganun yung naging setup namin. Every night, mahirap sa akin na iwanan yung mga anak ko ng gano'n, no, ng gabi. Tapos gano'n, especially lumalaki sila. Pero I have no choice but to, to, to provide for them eh.
Hindi kalaunan, nabuntis muli sa pang-apat na pagkakataon si R C. Subalit, nagdesisyon ang kanyang partner na ipa-abort na lamang ito.
It was supposed to be a baby boy again. No, pero wala. So, nung time na yon, I was really galit na galit ako sa sarili ko. Pero sabi ko, eto na naman ako.
Uh, under na naman ako ng isang sitwasyon na wala na naman akong magawa. I allowed that thing to happen. Kasi nga dahil mahal ko siya. Diba kasi tinuring ko siyang mundo. <laughs>
Unti-unti ring nagbago ang pakikitungo ng partner kay R C.
Naging cold talaga siya. And lagi siya nagsasabi sa akin ng ganitong mga words eh. Basta kahit na sa iba ko tumingin or magkaroon man ako ng gusto sa iba, ikaw pa din yung asawa ko, ikaw pa din, sa'yo pa din ako uuwi. Nagtatanong ako, bakit kami ganyan? May iba ka na ba? Hindi, wala. Scenario lang naman.
Para makatulong sa pangangailangan ng pamilya, lumipad patungo sa abroad ang partner ni R C upang magtrabaho. Ngunit isang madilim na sikreto ang nabunyag nang malaman niya ang pangloloko ng partner at close relative.
It was really confirmed dahil palitan ba naman ng chat messages eh. So, talagang kitang-kita ko how ka-dirty yung mga pinag-uusapan. And nung nalaman ko po yun, gumuho mundo ko. Kasi hindi lang ako niloko ng isa, dalawa, na sobrang lapit sa akin. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko ng time na yon. Parang I was um, out of my mind.
Magandang araw mga kapuso at nasa ikatlong araw na nga po tayo ng pagsubaybay sa kwento ni R C. Ano ang masasabi mo, Eric, no, sa kapapanood lang nating yugto ng kwento ni R C, ito sa panibagong development ng kanyang kwento?
Nakita natin talagang it's, the, sabi nga nila, the plot thickens. <laughs> No? May mga layers na tayong nakikita.
Oo. Oo.
No? Pero, you know, kidding aside, nakita natin how sin can get complicated sa buhay natin talaga.
Yeah.
No? Talagang kailangan ma-arrest natin yung root cause of what's going on and nagsasanga-sanga siya.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Nakita natin how it destroyed a life and it keeps on destroying more lives in the process. So how about you, Sonjia? Ano yung nakita mo ritong what unfolded?
Alam mo, ang naisip ko talaga, ha, meron pa pala. <laughs> Parang ganyan. Tapos, na yung totoong buhay pala talaga basehan ng mga teleserye. Ano, na parang, wow, totoo palang gan- may ganito kagulo na, na buhay.
Totoo.
Pero ang amazing is, walang m- magulong buhay na hindi kayang baguhin ng Panginoon.
Mm-hmm. At Sonjia, mas mainit sigurado ang kwentuhan <laughs> natin kung personal nating makakakwentuhan si R C. Kaya naman muli natin siyang makakasama sa episode na ito. Please welcome R C.
Hi, R C.
Hello, R C.
Hello po, mabiyayang araw pong muli sa ating lahat.
Amen.
<laughs> Amen.
Amen.
Yes.
Isang biyaya na narito ka, no?
Isang biyaya.
So, umpisahan na natin, no? Dahil mukhang madami-dami itong itatakal <laughs> natin. So, ito naman sa yugtong ito ng kwento mo, saan ka na nakatira noon at ano na yung dynamics ninyo sa loob ng pamilya, lalo na sa pagitan ng nanay mo at ng stepdad mo? Nagka, nakapagpatuloy ka ba sa pag-aaral?
Um, kasama ko pa rin po si mama and, ah, yes, nagtutuloy pa rin sa sa pag-aaral po.
Mm-mm.
Tapos si stepdad, nasaan na sa kwentong ito?
Nandun pa din siya. So parang ginawan lang ako ng sarili kong kwarto kasi wala akong room nun, eh. So yung tita ko yung nag-initiate na bigyan ako lagyan ako ng kwarto, sarili kong room.
Ah,
Then but then, everything was just back to normal.
even the abuse.
Ah, no, the abuse stopped, pero there was still an attempt.
Okay.
Kasi, ah, even may room na ako, maraming times na pinupuwersa pa din yung pinto para buksan.
Kahit nakalock.
Yeah, so I have to pa I had to ano, parang maglagay ng lock and kadena. 'Yan, so and hindi rin ako makatulog kasi nga i ginagawa from time to time pa din.
Oh my, grabe.
Wow. The, the danger is still present, no? Hindi na bago. Kaya, so nabanggit mo sa kwento mo, R C, na pinagsasabay mo ang, uh, ito, no, si medyo, ito na nga, <laughs> narin, na, na, ba, napanood naman natin, na kwento mo, na pinagsasabay mo ang pakikipagrelasyon sa apat, walong boys.
Eto na nga. Mm-mm.
Paano mo <laughs> na-manage to, no? No, I mean, si R C, kung owner ako ng negosyo, kukunin ko siya.
Logistically speaking. Manager.
Magaling siya mag-multitasking.
<laughs>
<laughs> So, R C, may pagkakataon ba na nahuli ka ng pinagsasabay-sabay mong mga kalalakihan?
Yes naman.
<laughs>
<laughs> Nag-fail yung time management natin dun. <laughs> So, yes po, nauwi po ako sa gano'ng punto 'no, kasi nga from the very beginning na magkaisip ako, parang hin I was really longing for love, fatherly love to be exact.
Mm-mm. Mm-mm.
So, talagang, ah, hindi ko maramdaman sa loob ng bahay yun, eh. Plus the abuse na nangyari sa akin, plus nung nag-build na sila ng family, my mom and the step, ah, dad and the siblings, lalo akong na-left out.
Mm-mm.
I felt left out all the time halos.
Mm.
So, since hindi ko siya makita sa loob ng bahay yung love, I have to search outside. Kaya naman na-push ako na talagang kapag meron akong natitipuhan or natitipuhan ako, "O sige tayo na."
Sunggab na.
Sunggab na! Parang gano'n, secret on po yun.
Mm-mm.
<laughs> So, secret on nung time na yun, gano'n yung term, secret on.
Secret on. Oo. Hindi M.
Kasi hindi ka makakapag-walo kung hindi secret.
Kung hi alam nila, yes, tama.
<laughs> So, gano'n naman tumatagal yung each relationship and Ayun na nga, gaano ka-deep yung mga feelings na yan na parang gusto mo ba talaga sila or parang hindi naman masyado, pero dahil type mo ko, why not?
<laughs> Mm. Honestly, ah, hindi hindi ko sila gusto talaga at all, 'no?
Hmm.
Pero may may feelings naman, pero hindi gano'n ka-intimate, 'no? So, usually last for only maybe months lang, two months, three months, six months, pinakamatagal yung two years.
Mm. Ay, wow.
Nakasabay yung walo, <laughs> 'no? So, um, may merong mga gano'n pero the the yung parang main goal is just to collect and collect. Just to prove na maraming nagmamahal sa akin.
Hmm.
Gano'n.
Grabe, no?
Very simple lang naman yung gusto ni R C nung panahon na yun.
Yeah.
Mapunuan yung wala,
Yeah.
Pagmamahal, puso. Mm.
yung mga hindi niya naranasan, no, sa pamilya.
Mm.
Yes.
So looking back, R C, ano yung sa tingin mong naibibigay sa'yo na fulfillment sa pakikipagrelasyon sa maraming lalaki?
Yeah, yung inner surface ng pagkatao ko parang feeling ko nasa-satisfy ako, eh. Feeling ko lang nun 'no? So parang every time na yung nag ah, very proud pa nga ako na, oh, may walo ako sabay-sabay, may apat ako, gano'n. So yung yung effect sa akin nun is I feel love.
Mm.
Somehow I feel valued, 'no?
Mm, tama.
Sa inner surface.
Mm, yung
Pero deep inside, hindi eh. <laughs> Sa pangkalabasan lang.
sa pangkalabasan lang.
Hmm.
Para lang may ma-flex ako sa mga friends, yung mga gano'n,
Ayan, oo, oo. Flex, flex, oo, tama.
Kumbaga para matago yung tunay na longing ng puso mo.
oh, flex ka. Yes, tama, tama.
Masabing masaya naman ako.
Mm.
Mm, yes.
So, R C, so sa la-, ang dami na, ang dami na nila, diba? Ito na nga, ika-fortieth. O, diba talagang <laughs> four zero. Naisip mo, magseseryoso na ako. So, ano bang nakita mo sa kanya? Bakit, ay, willing na ako magpaka-serious sa kanya? Oo.
Sonjia, pwede bang sumingit ako sa tanong na yung ika-fortieth na yun?
Oo. Oo.
Interesado akong malaman and I'm sure yung mga kasama natin gustong malaman, yung forty ba, eh goal mo yan? <laughs> o, o nagkataon lang na yung sa fortieth ka lang talaga nakatagpo na ng kasagutan?
Oo. Pero mamaya na nasasagutin yan, R C, ah.
Ayan.
Okay, ready ka sa sagot. Magbabalik po kami after a few reminders.
Nag-iisa.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on U S B flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate one thousand pesos to C B N Asia and receive two bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a C B N Asia partner today.
We are back on the seven hundred Club Asia. Kasama pa rin natin si R C. At bago po tayo nag-commercial, may tinanong kami, ah, sa'yo, no, R C, na una, planado ba ang forty boyfriends? <laughs> At pangalawa, anong nakita mo kay number forty? Candidate number forty. <laughs> Bakit? Bakit ka, searching number forty?
Searchy number forty.
<laughs> Bakit ka naging seryoso sa kanya?
<laughs>
<chuckles> Well, actually, hindi naman po talaga goal yung forty, 'no? Kasi my goal is just to collect and collect.
Mm-mm. Mm-mm.
Kahit uh, lumagpas pa ng forty, 'no? <laughs> It's just that talagang napako ako sa kanya because nakita ko eh, very responsible po siya. Very responsible and very, ah, independent at talagang madiskarte. At higit sa lahat, maalaga siya. Nung time na yun, na never ko naranasan sa thirty-nine. <laughs>
Diba?
Sa kanya lang talaga. And yung kung paano niya ako i-protect, talagang wow.
Mm.
As in, parang nakakita ako ng father figure sa kanya.
Mm.
And husband as well.
Wow.
Grabe.
Ganon.
Iba yung feeling ng, na parang feeling mo mahal ka at pinoprotektahan ka, na hindi mo nakuha growing up.
Mm. Mhm. Yes, yes.
R C, si Searchy number forty ba?
Mm.
Mm-mm.
<laughs> Na-discover niya ba yung, o na, paano niya nalaman yung nakaraan mo at kung nung nalaman niya, paano niya to tinanggap?
Mhm.
Mm.
Actually, alam niya po talaga, sinabi ko sa kanya, and nagalit siya.
Alam niya talaga. Wow. Mm.
Galit siya sa aking stepdad.
Nagalit. Oh, okay.
Oo.
Not to you, not to you.
Hindi, not, hindi po sa akin.
Mm.
So, hindi na maganda yung relationship talaga nila
Mm.
Mm-mm.
nung time na yon. And wala naman siyang choice during the time kasi love niya ako noon.
Mm.
So, tinanggap niya ako as me.
Wow.
Kaya isa rin yun sa bagay na nagustuhan ko din sa kanya.
Tama naman.
Aba na.
Buong-buo na walang panghuhusga, mahal kita.
Oo. Mm.
Yes.
Wow.
Yan, maging sino ka man, o, diba?
Kung sino ka man.
So at this point, saan na kayo nakatira nito? At ano yung naging buhay nyo? Kasi bakit kailangan mo, kinailangan mong mag, ano, maghanap din ng trabaho sa call center at that time?
Mhm. I was pushed to work sa call center kasi nang time na yan, um, dalawa na po yung baby namin. So nagsasama na kami sa kanila, ah, living in together.
Mm.
Ah, and nung time na yon medyo mahina yung kita niya eh. So hindi kayang i-sustain. Eh, hindi rin naman ako mapakali na nasa bahay lang ako.
Mm-mm-mm.
So nauso yung call center, so I, I grabbed the opportunity.
Mm.
Oo.
At doon na nga nagsimula yung career ko sa call center.
Oo, ang hirap din kasi ma-, hindi biro magkaanak. Mahal ang mga panggastos ng
Yeah.
Siyempre, dahil nagtatrabaho na si R C, so kailangan may mag-aal-, may mag-aalaga sa mga naiwang anak.
pag-, pagkakaroon ng anak.
Sino itong, ah, babae na nag-, naging tagapag-alaga ng mga anak mo at bakit ka nagtiwala dito sa kanya naman?
Um, nung nasa call center ako, dalawa pa lang anak namin, no? So I was pushed na mag-hire. Ah, not really hire, no? But kasi gusto ko ring tulungan tong tao na to.
Mm.
Kasi tatlo na po yung anak namin noon.
Mm.
And uh, my, s- my youngest was just one year old pa lang. It was so hard for me na ako working and then yung papa nila parang freelancing, uh, trying other jobs, no? And nagbi-business din kami, nagbe-breed kami ng mga dogs.
Wow.
So parang medyo nahihirapan kami i-balance lahat. So I have this close relative na she was also trying to go to college.
Mm.
So ang catch nun, she will look after the kids and papaaralin namin siya.
Mm. Okay. Mm.
Mm.
Benevolent pa yung kanilang approach into
It was an, an uh, ideal
So yeah,
Yeah.
exchange, no?
normal na normal sa Filipino culture naman yan, no?
Ex-deal. Oo.
Ang kamag-anak, tulungan tayo, and then in return, mapag-aral
Mhm.
Oo.
natin.
Pero during that whole time, before the close relative came into uh, your life, no, nagkaroon ba ng history ng pag-cheat o pangloloko yung, yung partner mo at that time? Hindi ka ba nagkaroon ng pagdududa sa pagkatao niya? Nung sinabi niya na ipa-abort natin yung anak natin, no?
Mm.
At saka ilang months na yung anak baby mo at that time?
Yung fourth baby namin, um, nung nalaman namin, ah, magwa-one month pa lang.
Okay.
Wow.
Yeah, so, eh kasi masyado akong submissive sa kanya.
Mm.
Yung kahit ayoko, gagawin ko eh, for him.
Mm.
So, wala akong nagawa. Umabot ng almost six months yung baby.
Kasi ayaw malaglag the first time.
Ayaw malaglag eh.
Wow.
So, I tried mga iniinom na gamot and then we also go sa sa midwife. Ayoko talaga. The first time na tinry ko yun, nag-collapse ako.
Mm.
Ayoko talaga. Gumagawa ako ng way para hindi matuloy. Kasi during that time, nagche-church na po ako noon.
Okay.
I- I'm already attending church and meron na akong desire na I want to be part of the ministry.
Wow.
Okay.
May ganun na akong desire. So, sobrang kontra talaga ako. Pero dahil nga submissive ako, ayoko mag-away kami.
Mm.
Sinunod ko na lang siya.
Hindi mo naisip na baka may iba siya, baka may mas malalim na dahilan bakit ayaw niya nang ituloy itong pagbubuntis.
Pinupush. Pinupush niyang i-ano, abort. Mm.
Wala, hindi ko naisip yun eh. Kasi talagang I gave my all, lahat ng trust.
Hmm.
Lahat-lahat talaga. Mm.
So nung nangyari to, yeah, oo, no?
Daming relate dyan. <chuckles>
Mm.
R C, nung nangyari na to, ah, nakonsensya ka ba at may pagsisisi ka ba? Up, up until today, maybe, are you still thinking about this dark past of, um, aborting a child?
Yes po. Actually, tuwing naiisip ko siya ngayon, talagang nagbe-breakdown ako. Kasi ah, nasaktan lang ako sa part na
Hmm.
Mm.
minsan kinakausap ko yung baby ko, sabi ko, "Sorry, kasi hindi kita napagtanggol."
Mm.
So masakit for me as a mom, na ako din po kasi, sarili ko hindi ko mapagtanggol nun.
Hmm.
Mm.
Mm. How ano, how sad.
Yeah.
And unfortunately, the painful <laughs> experience with your boyfriend at that time didn't stop there.
Mm.
Mm.
Nalaman mo na nanloloko pala siya. Et, so paano mo na-confirm um, na si close relative at si boyfriend ay may ginagawa behind your back?
Mm. Mm.
Yeah, kasi nauso yung Facebook no'n, 'no? <chuckles> And, uh, Messenger.
Mm.
So, I confirm it kasi parang naiwan yung account.
Mm.
So, ah, pag-open ko ng computer, naiwan yung account doon, nakita ko lahat ng conversation. Lahat, as in lahat. So, at first hindi ako makapaniwala.
Mm-mm.
Parang sabi ko, "Is this really happening?"
Mm.
Halos mahimatay ako nung makita ko at mabasa ko lahat talaga. And nagpanggap pa nga ako na ako yung close relative, eh.
Oh my gosh.
No, while on the other hand, sa Viber naman, ako yung talagang partner niya. I was saying, "I love you," and he was chatting me back, "I love you too," while he was chatting na ako yung nagpapanggap na close relative.
Oh my God.
Yeah, so it was really a confirm ano, panloloko talaga.
Wow.
Nakakaloka, kaloka. Yan lang ang masasabi ko dyan. Hindi ko madi, hindi ko ma-imagine yung betray, yung feeling of betrayal talaga.
Yeah, betrayal.
Yeah, alam niyo po, sa isang relasyon, ang pinakamasakit na maaaring gawin sa'yo ng iyong minamahal ay betrayal o pagtaksilan ka.
Mm-mm.
At nakita naman natin ito sa kwento at sa pagsasalaysay ni R C ng kanyang nakaraan. Higit pa riyan ang sakit na naranasan ni Jesus. Tandaan niyo po yan, dahil tayo mismo po, nagtaksil tayo sa Kanya, may minahal tayong iba bukod sa Kanya, pero tinubos niya tayo mula sa kataksilang ito, mula sa mga kasalanan na ating ginawa against Him.
Mm-mm.
Kaibigan, ikaw ba ay nasa isang heartbreaking na sitwasyon ngayon? At tila hindi mo na kaya ang sakit na nararamdaman at nararanasan mo? Kapatid, gusto naming paalala sa'yo, Jesus understands what you are going through. Alam na alam niya ang pinagdaraanan mo. Alam na alam niya ang pinagdaanan mo. Sabi po sa Psalms thirty-four eighteen, the Lord is close to the brokenhearted. He rescues those whose spirits are crushed. Ito po ang tanong namin sa inyo ngayon. Sa narinig yung kwento ni R C, at marahil yung kwento mo, malupit din ang iyong nakaraan. Pinagmalupitan ka, pinagtaksilan ka. Gusto mo bang makaranas ng tunay na pag-ibig? Hanggang ngayon ba naghahanap ka pa ng taong tatanggap sa'yo? Hanggang ngayon ba naghahanap ka pa ng taong pupuno ng mga hinahanap mong kasi, kasi, kasiyahan at kaligayahan?
Tandaan nyo, merong isang tao na kailanman hindi ka pagtataksilan, isang tao na kailanman hindi ka iiwan at kailanman hindi ka sasaktan dahil mamahalin ka niya ng buong puso, ng walang palya. Kaya gusto naming makilala mo ang Panginoong Diyos. Sabi ng kanyang salita, John chapter three verse sixteen, ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan at ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak at kung sino man ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Gusto mo bang matanggap ang pag-ibig na ito, kaligtasan na ito, at habang buhay kasama siya? Kung ikaw ito, kaibigan, sundan mo itong maikling panalangin na ito. Aming Diyos, Ama sa langit, patawarin niyo po ako sa mga kasalanan na aking ginawa sa iyo, sa aking magulang, kapatid at sa aking kapwa. Ngayong oras na ito, tinatanggap ko po ang libreng regalo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Salamat po dahil ngayong oras na ito, maaari akong magkaroon ng bagong simula, bagong buhay at bagong pag-asa kasama ka. Salamat po sa kaligtasan. Salamat po dahil tatanggapin ko po ang iyong biyaya, ang iyong kabutihang loob na mayroon pa akong pag-asa sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
At this time, we just wanna pray. Um, if, if you're here and you're watching and maybe like R C, there's some things that you've done that you deeply regret and you feel, um, just the, the shame from doing what you've done in the past. And the Lord sees that, and the Lord offers His forgiveness. And if that's you, allow me to pray for you. Lord, thank you for there's nothing I could ever do to make you turn your back from me. Lord, I pray for your, your comfort, Lord, for our kababayans right now. Just feel so ashamed of what they've done. Thank you, God, that Mm. um, you take that shame, Lord God, and you've already died for that on the cross on our behalf, Lord. So, Lord, we receive your love today. Lord, and I pray that, um, that for our kababayans who feel that way, God, that you also give them wisdom, Lord, in, in, um, dealing with their relationships, that moving forward, Lord, that their, that their decisions will come from you, that their decisions will be led by you, that you give them wisdom, Lord God. So, Lord, we thank you for that you're setting them free right now, and they're not bound from their pa- in their past, Lord God, but you really, truly Have, um, you give them hope and they have a good future in Jesus Christ. So Lord, we thank you. Lord, we thank you for, um, for setting them free, not only from the guilt and shame of that, but also, Lord, from the, all the mental stress that it has caused them, Lord God. And I pray, Lord, that you will surround them with healthy relationships moving forward. So, Lord, we thank you for your healing. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. And maraming maraming salamat, R C, for being with us. Hindi pa tapos ang chikahan, so madami pa po tayong pag-uusapan sa mga susunod na episode. Pero magbabalik po ang The seven hundred Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Magdodonate ako sa C B N Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo c b n asia dot org slash give.
Ano po ulit? C B N Asia dot org slash give.
Asia dot org slash give. Give. Yan. Uh.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh.
Yun.
Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na, ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Rodel, ikaw naman po mag-donate, ha? Kung nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Paniwala ng ilan kung gaano katindi ang pagmamahal mo sa isang tao, ganun din katindi ang sakit na mararamdaman mo kapag binetray ka. Multiply that pain to more than eight billion human population at present. Ganyan katindi ang sakit na dinanas ng buong katawan, puso at isipan ni Hesukristo noong ibinigay niya ang buhay niya para sa ating kaligtasan.
But the good news is, mas higit ang pagmamahal ni Jesus sa atin kesa sa more than eight billion times na sakit na yan. Kaya kinaya niyang harapin ang kamatayan.
Ilang beses ka na bang nasaktan o na-heartbroken? Maybe once, twice, thrice? Si Jesus, naranasan niya kung paano masaktan ng paulit-ulit. That's why He can identify with all of us.
Correct. Alam mo, Eric, nagka- nagkaroon tuloy ng bagong meaning sa akin tong John three sixteen, no? For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life.
Amen. At sa wikang Tagalog, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
If you'd like to see more inspiring stories, consider partnering with us or sending us a message on our Facebook Messenger, The seven hundred Club Asia. You can call the number on your screen or scan the Q R code.
May God bless you and keep you, and may He make His face shine upon you and give you peace.
Walang kwenta yung nanay nyo. Ganon yung sinasabi nila sa mga anak ko. Pinifeed nila ng mga salita na ikakasira ko. Sabi, walang kwenta nanay niyo, tignan niyo, wala naman dito sa bahay. Nasaan ba ako? Nasa work ako.
Bakit ganoon na lamang ang paninira kay R C na ibinabato sa kanyang mga anak?
Dito lang sa The seven hundred Club Asia sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.